Kyoko, kamote kayo dyan, oh. Ayun, oh, ubi, oh. Kakaiba yung kamote rito, guys. Purple. Ayun, oh, purple yung kamote. Ewan ko kung ano yun. Ubi ba yun o kamote? Ito yung pusang ano, oh. Si Puspin. Pusang Pinas. O Pusakal. Pusang Kalye. <laughs> Guys, napulot ko to guys sa trabaho, guys. Tumakbo siya sa akin. Buti hindi ko nasagasaan, guys. Kuting pa siya noon eh. Last year, kuting. Ngayon, oh, laki na oh. Well, hindi pa siya malaki. Maliit pa rin siya. Parang ano to eh, naligaw. Parang ano, either tumakas, nakawala or something. Tapos na-trap siya sa loob ng ano. Uy. Eh, as Kuya Hesi buy you food, okay? Wala na akong pambili ng pagkain. Ang lakas kumain, di naman lumalaki. Guys, yung kulay niya, kakulay ng mga ibon. <laughs> Yung gantong kulay, kakulay ng mga ibon na lumilipad dito, guys. Ayan o. Okay. Balik tayo inside. Ay, ganun na. Hindi ko pwedeng pakawalan, guys, eh. Kasi baka umano, lumipat sa ano. Basta nakakita to ng lumilipad, tumatalon sa taas eh. Ayan o, ayan o, ayan o, ayan o. Oh. Yung ginagawa ko dito, pinapaarawan ko lang siya ng mga 15 minutes. Then, bandang hapon, labas uli kami. Eh, sa gabi, nilalakad ko sa park, guys. Naglalakad kami ng dalawang ikot sa park. Eh, ay guys, oh. Hindi ko papakita yung bahay. Yung bahay lang namin papakita ko. Oops. Hindi ko pakita yung bahay ng Bombay.
Ito yung puno ng pili, guys. Hindi siya nagbunga this year. Namatay. Ayan, oh. Ayan, oh. Oh. Ganyan lang eh. Dati ano yan eh, malalaki eh. Tapos green. Wala, naging ganyan lang sila. Ang pangit kasi ng weather ngayon eh. Hindi nagbunga yan, guys. Ganyan lang yung bunga, oh. Oh. Ay. Ayan, oh. Ayan, oh, ganyan lang yung bunga, oh. Hindi ano. Oh. Nakakita ka na naman ng ibon. Tingnan niyo yung buntot niya, guys, oh. Hyper na, nakakita ng ibon, oh. <laughs> Pag nakita ng ibon niya, yung buntot niya lumalaki, ayan, oh. Ay, ay. Let's go.